Nakahuli tayo guys ng labuyo. Tahod eh. Hi guys, magtitingin tayo ng ating mga silo. Day five. Day five na ngayon. Tingnan natin ang mga silo kung mayroon bang huling labuyo o manok na ligaw. May dumaan guys. Yan, sayang. Yan o. Yan. Ayusin natin. Okay na. Okay na. Doon naman tayo sa bandang ibabaw. Wala pa rin. Hirap naman ng mga labuyo na to. Uy. Wala. Wala talaga. Yan. Wala. Hirap naman hulihin ito. Set up muna natin. Okay na guys. Ayos na. Doon na na. Yan. Nabuhol. Yan, ayusin na natin. Kasi may dahon kasi pala itong dahon na to. Epal. Baka magbitik. Baka itong bitik na to, ito na yung makakahuli. Dapat tayong nahuli. Simula nung dumating tayo dito. Yan doon, wala. Yan. Tingnan nyo. Yan. Yung kahoy na yan. Nakahuli tayo guys ng labuyo. Tahod eh.